Nagbunyag si RuffaGutierrez na muling sinubukang suyuin ng kanyang dating asawang si YilmazBektas matapos ang muling paglapit nito sa kanilang pamilya. Sa isang panayam, inamin ng aktres na nagpropose muli si Yilmaz, ngunit hindi niya ito tinanggap. Ayon kay Ruffa, nagulat siya nang alukin siya ni Yilmaz ng isang romantic trip sakay ng tren sa buong Europa, ngunit imbes na tanggapin, tinawanan niya ito at sinabing mas mabuting bisitahin na lang siya ng negosyanteng Turkish sa Pilipinas.
And I thought it was a joke. And mag-train daw kami all over Europe. So sabi niya,
Mas malapit na si Yilmaz sa kanilang mga anak sa kabila ng pagtanggi ni Ruffa sa panibagong pagsuyo ni Yilmaz. Mas naging maganda na ngayon ang relasyon ng Turkish businessman sa kanilang mga anak, matapos bumisita sina Lorraine at Venice Bektas sa kanilang ama sa Turkey, lumalim umano ang kanilang bonding bilang pamilya. Bagamat hindi na interesado si Ruffa na muling balikan ang dati niyang asawa, masaya siyang nakikita ang pagiging mas hands-on ni Yilmaz sa kanilang mga anak.
Sabi niya, "Okay, I'll just visit you na lang there." So sabi ko, "Okay, you're welcome to visit in the Philippines."
Ano sa tingin niyo, dapat pa bang bigyan ng second chance ni Ruffa si Yilmaz, o tama na ang pagiging magkaibigan para sa kanilang mga anak?